Magpapatupad ng Price Rounding Scheme ang Department of Trade and Industry sa suggested retail price ng mga pangunahing bilihin para suportahan ang hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mabawasan ang sirkulasyon ng mga baryang mababa ang denominasyon. Ayon kay Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, sa isang briefing nitong Miyerkules, ang scheme ay nagpapahiwatig na i-round off ang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa pinakamalapit na 25 centavos. Matagal na yung BSP price rounding scheme para mabawasan ang sirkulasyon ng 1, 5 at 10 sentimo, aniya. At idinagdag na ang 25 centavos ay dapat na pinakamababang denominasyon ng barya na kumakalat sa merkado. Binanggit ni Pascual na isang tagagawa ng delatang produkto ang humihingi ng pagtaas ng presyo, kaya mula sa kasalukuyang presyo ng item na 19.46 ay magiging 19.50 ang bagong SRP gamit ang rounding off scheme. Sa parehong briefing, sinabi ni Consumer Policy and Advocacy Bureau Director Marcos Valdez II na ang isang SRP ay iikot pataas kapag ginamit ang rounding off scheme. Kung kami ay magra-round down, ito ay higit pa sa isang presyo control para sa mga nagbebenta, saad pa niya. Ayon kay Pascual, ipatutupad ang rounding scheme sa mga SRP kapag may pangangailangang i-adjust ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan at prime commodities. Ayon sa BSP sa isang 2017 feasibility study sa price rounding scheme para sa cash transaction sa bansa, sinabing ang scheme ay pinatupad ng ilang mga bansa dahil sa kanyang perceived benefits na kinabibilangan ng pagpapasimple ng coin structure. Sinabi ng pag-aaral na ang mga barya na mababa ang denominasyon ay madalas na napapabayaan at may mababang rate ng recirculation sa merkado sa sandaling inisyu ng Bangko Sentral. Iminungkahi rin nito ang sumusunod na rounding scheme gamit ang 25 centavo bilang base currency. Mula sa bulwagang pambalitaan ng LUTV, ito si Heidi Sapdaan ang inyong tagapagbalita.